I got so much motherfucking designer on right now.
Opa, ayan. Kasama ko si Jan Jan. O, ayan, o. Punta kami ng Nasim. Ang, la, ang sa ilalim pala dumadaan ng tren na to. Oh. Ayan, o. Nasim. Huminto dito sa istasyon.
Mahata Salhiya.
Salia.
Salhiya Station. Last station and Nasim.
Salia. Ayan, kasama ko si Jan Jan. Pauwi na kami. Galing kami ng Al Nasim. Galing kami ng Batha. Ngayon, pauwi na. Ano? Ito na kami. Terminal ng train to. Sasakay ka dito sa train. Ang pamasahe four real. Dalawang oras. four real lang, dalawang oras. Malilibot mo halos yung Riyadh. Yung four real na yun, ang halaga sa Pilipinas noon, sixty pesos lang. Eh samantalang dyan, sixty pesos. Siguro monumento na Baclaran, sixty pesos. Eh dito, buong Riyadh, malilibot mo sa sixty pesos. Napakamura ng bayad dito sa train. Ayan, no? Ay, labas. O, ayan. Dating na yung train, sasakay na kami.
القطار القادم متجه إلى.
Ayan, sasakay.